Sa to'y tubag nato sa Salmo,
Ang kasing-kasing sa matarong walay
ang kasing-kasing sa matarong walay kahadlukan, nagasalig diha sa Ginoo. Lingi ay mong tupad, ingna naa pa karoy gikahadlukan. Niya moingon gani siya, naa, ina dili ka matarong, buangon ka. Oh, mao na. Ngano man kay ang tinuod ang tao nga matarong, naa sa Ginoo ang iyang pagsalig. Gagamit siya sa hunahuna o kabubuton sa Ginoo, mo na iyang gisunod. Ah, wala na jud kay kahadlukan. Mao na si Jesus, gisuwayan siya og bitik pinaagi aning mga maalamon nga mga tao, pero ang plano aron i-prove nga siya sayop, nga siya nakabuhat og kalapasan. Ah, dili matrap si Jesus eh. Relax ra kaayo. Iya rang giingnan ang isyo, mobayad ba tag buhis sa gobernador sa Roma, kay under man sila sa Roman Empire na control atong panahona. Ah, ingon day si Jesus, ihatag ngadto sa emperador kanang iya sa emperador. Nya unsa may iya sa emperador? Siya kanang kwarta gitatakan man as naong sa emperador. Di pasabot iya na, oh, ihatag. Pero ihatag sad sa Dios ang iya sa Dios. Hibuong sila eh. Bikon ikay ako rong sultihan ana, ihatag sa atong gobyerno ang iya sa gobyerno, ihatag sa simbahan ang iya sa simbahan. Unsaon man na ninyo pagsabot? Sabot mo na. Dili. Nawa di ba wa gyud mo'y klaro. Ihatag sa gobyerno ang iya sa gobyerno, ihatag sa simbahan ang iya sa simbahan. Nya, moingon din ang uban, separation of church and state. Na mao to akong usas example nako kadtong pari nga nakasala kuno sa iyang giwali na ay nasakitan, offensive, offending religious feeling, na may balaod ang gobyerno ana nga mo offend gani kag feeling of someone, makonsider man tingali na og kuan gihapon, abuse. Ah, gidakop dayon ang pare.
Niya, ug ato nang sundon ang giingong Kristo, ihatag sa emperador ang iya sa emperador, ihatag sa Dios ang iya sa Dios. Kinsa may nagpangulo sa simbahang Katoliko? Ang Santo Papa. No, ya ngano man nga didto man gi-report sa korte sa gobyerno nga didto man to sila nasakitan sa simbahan panahon suwali. Didto unta to gi-report sa obispo nga mo'y representative sa Santo Papa. Una, pasabot nako, sundo nato ang balaod sa simbahan, nya sundon sad nato ang balaod sa gobyerno. Usahay mag-conflict man ni silang duha, unsaon man pagsulbad, kinsa may una natong sundon og magkabangi ning duha? Sama anang moingon ang balaod sa gobyerno, okay na nang same-sex union. Kanang babae ug lalaki, babae ug babae, lalaki ug lalaki magminyo, okay na na. Nya ang simbahan nagingon dili okay. Nakaron kinsa may sundon? Og ikaw usa ka Katoliko, sige kag simba, unsa may imong sundon ana? Nya unsaon naman pag-apply, ihatag sa gobyerno ang iyas gobyerno, ihatag sa simbahan ang iya simbahan. Ika ari ko sunod simbahan. Unya naam sa kas gobyerno nagtrabaho. Yan saon ro na nimo. <laughs> Ambot lang, pari man ko magtrabaho gobyerno. Kamo bahala mo diha. Ang punto ni Kristo mao kini, dili ka makasala batok sa emperador or sa gobyerno, pananglitan pagbayad og buhis. Dili ka makasala sa gobyerno kung mobayad ka sa gipangayo nga buhis. O bayad. Nya wa sad ka makasala sa Ginoo kung nibayad kag buhis. Ngano man? Para man na sa katilingban. Sugo man nas Ginoo nga higugmaa ang imong isig katawo sama sa imong kaugalingon. O di naigo gyapon. So sa pagbayad nimo buhis, kinahanglan sa ngalan sa Ginoo. Nga karon kaning same-sex union, sao man na nimo pagsulbad?
Taman. Atong respetuhan ang gipakanaog nga balaod nga giagrihan sa atong gobyerno. Atong respetuhan. Ilang man ng wisdom. Pero ato sang sundon ang atong balaod sa simbahan nga dili ta maghimo anang same-sex union. Di man sa tadakpon kung dili ta magminyo ay lalaki og lalaki, babae og babae. Dakpon day ka og wa mo magminyo ay pugson gid ay ako pare, iminyo gid kog isig nako ka pare. Wa man say namugos ana. Ngano man dili na to sundon? Unya kitang tanang Katoliko dili ta mosunod ana. Naa ang balaod atong respetuhan, pero di na to buhaton. Nya kay 85% man ta dinhi sa Pilipinas, pananglitan lang bag mahitabo na sa Pilipinas, so pa mo na mahitabo. Di sa ato pa naa ang balaod, wa lang nato gamita. Na sayop din na. Ikaw niya pa dir mosunod tong uban, oh, dili na sila nagtamod sa Ginoo, ato lang sad silang respetuhan. Total nagwali man ta nga usa na kadakong sala batok sa Ginoo ang pagminyo sa imong isig ka babae or isig ka lalaki. Di man sad ta modakop nila og magminyo sila. Di ba? Wa man tay police power. Di man sad nato sila latuson, di man sad nato sila bitayon. Nganong mag-away man kita? Kanus man ta magdaog, inig kamatay. Ikaw mamatay, ikaw mamatay, mag-abot ta sa atong Supreme Judge. O kinsa man ang Supreme Judge? Ang Ginoo. Muna si Jesus, dakong sayop ang gibuhat sa gobyerno nga siya nga gibutang-butangan og sala sa mga naglagot niya, miuyon ang gobyerno niadtong panahona pinaagi ni Poncio Pilato nga ilansang siya sa krus. Pasabot, mihukom ang gobyerno atong panahona dapig sa mga nagbutang-butang kaniya. Misupak ba si Jesus? Wa oy. Iyang gituman, nalansang siya sa krus. Matod pa ni Jesus, sige lang, ubanan ko ning inyong balaod. Kay balaod man. Naaman. Ug mohukom ang balaod, okay man. Pero ako ning buntugon inig human akog kamatay, mabanhaw ko. Masyak unya mong tanan. Mao to. San Lorenzo Ruiz, balaod man to sa Japan nga dili gyud maghimo og religious activities or kumpanya ang mga bisan kinsa.
Labi na gyud mga foreigners. Closed door man sila tong panahon na nanood man gyud sila didto. Ah, gipatay sila. Nisupak si San Lorenzo. Wa gyud. Ingnan pa gani niya ang nagtorture niya nga bisag inyo paning balik-balikon og kanapo or 1,000 ka higayon, ako ra gyapon ning isubmit. Kay ngano man nagtuo man gud ta og Ginoo. Nya unsa may giingos Ginoo? Dili mo mamatay, mabanhaw ra mo. Ana. Nya ato pa ginang hasulon. Mao na ang wisdom of God is far, far, far greater than the wisdom of man. Mao na itong iwali, ang wisdom of God. Mutuo sila, okay. Og di sad mutuo, okay. Masuko sila sa atong pagwali, okay. Pero kita dili ta masuko nila. Ilang ibaliwa ang atong balaod, dili niya sundon ang balaod sa simbahan, okay. Pero atong respetuhan ang ilang balaod nga ilang gipaningkamutan, gigastuhan, gidiscuss og maayo nga ilang i-impose. Ate nangutana nako, "Pader, kanang abortion, ma-approve naman gid niya dinhi sa atong nasod. Unsa may imong stand ana?" Nako, og ila ginang i-approve, naa man sa tay daghan kay Katoliko nga magbabalaod, magdiscuss man nagmaay sila, magbotasyon pa gyud na sila. Ug mudaog yun ang abortion, ma-impose gyud ang ma-promulgated gyud na og ma-implemented ang abortion law. Sige lang. Ibutang lang na diya kay niagi man na og proseso, naa man sa tay mga representatives dito sa atong Congress o sa Senate nga mga Katoliko ug napildi gyud, daog ito ilang balaod, atong respetuhan. Pero kitang mga Katoliko, di ta mag-aborsyon, di ta mag-aborsyon. Kamo day mag-aborsyon na mo? Nge lingay mo tupad na og ma-approve ang abortion law, magpa-abortion ka? Labi na nga 80 na imong edad. Mag-abortion pa ka? <laughs> Mag-abortion ka? Ah, wa naman gani kay lana. <laughs> Ikaw niya ang akong mga apo, ang akong mga anak, mao na ni ang giingon ni Kristo, "Go to the whole world and preach the good news." Mo na si Tobit sa atong unang pagbasa, tin-aw kayo niya ang morality sa simbahan, ang morality sa Ginoo. Mo nang giingnan niya ang iyang asawa, "Iuli na kay kinawat kina nimo. Kay di kay kumutuo nga naay manghatag og kanding Kay mahal kay ng kanding, di ta kabayad ana, iuli na. Pero ang wa mahibaw ini Tobit nga ang iyang asawa buutan kaayo, nakahatag og kalipay sa iyang gialagaran, mao to nga out of joy sa iyang gipang-alagaran, gipremyuhan siya pakapin nga kanding. Mao to ang iyang asawa niingon sad, "Hain naman ang imong katarong, imo naman hinuon kong i-accuse nga asawa ko nimo, kusog man gani kay kang mutabang ana atong mga silingan nga wa na to mailhi, imo man gani silang alimahan, ako na noon nga imong asawa, imo na kong dudahan nga nangawat." So gibalik sad ni Ana ang morality. Nagtuo kag ikaw ray gasunod og Ginoo, gasunod sa ko Ginoo mo tumuwa giuli ni Ana kay ngano man hibaw mas Ana nga sayop ang accusation siyang bana. Pero ang iya sang bana ni accuse ato kay di gyud siya gustong makasa pinaagi pagkawat og mga butang tungod lang kay nagkalisod na silag maayo. Bisag unsa pa sila kalisod, musunod gyud siya sa Ginoo. Mao na nga importante kaayong ihatag nato sa Ginoo ang iyas Ginoo. Ang ug unsa may gipangayo sa Ginoo, higugmaa ko labaw sa tanan. Di ba? Oh, labaw gyud siya. Nya higugmaa sa dang imong isig katawo samas imong kaugalingon. Nakaron kini mga balaod sa yuta nga mosupak sa balaod sa simbahan, unsa may itong buhaton? Respetuhan nato. Unya kon ila tang atakihon, atong dawaton ang ilang pag-atake. Ila tang lisod-lisoron, atong dawaton ang ilang paglisod-lisod. Ila tang pakauwawan, dawaton nato ang ilang pagpakauwaw. Ila tang patyon, dawaton nato ang kamatayon. Inighuman aning tanan, when everything is done, kinsa may mo prevail? The law of God. Kining balaod sa yuta, mahibilin ra ni dinhi sa yuta. Inig kamatay nato. Mao bitaw na dinhi usahay sa atong simbahan na ay moingon ako, "Pader, kining tawhana wa na gini simba-simbas Katoliko gani, ni balhin nig laing tinuhuan, pero ang mga kaliwat ani, labi na mga anak ani, Katoliko yun, pwede ning misahan?" <laughs> Namatay naman, pwede misahan? Beka mo nga may bahok mo nung saan? Ha? Mo man sa demo ayo. Eh, gingon ana, mingon dayon ko, ning sulti ba siya sa wa pa siya mamatay nga nangayo siya pasaylo nga nibalhin siya laing tinuhuan? Siya wa.
Ko ayaw misahe. Kami, pader, kami tanan Katoliko man mi. Nako, kamoy akong misahan inig kamatay ninyo. Ako mong misa. Ayaw sad, pader, buhi pa man mi. Nako, ilubong usa ng inyong ginikanan, ilubong usa, dili na to misahan. Nya inig human ninyo lubong ana, to na siya sa lubnganan, panganhi mo simbahan, magbisa ta, bisag kada paadlaw, basta lang hatag lang gyud mo. Ana. Di ba? Nya unsa man? Sakto na dili? Unsa may tumong ana sa simbahan, nganong di man misahan ang Katoliko nga nibalhin og laing tinuhuan? Respect. Respetui ang iyang desisyon. Buhi pa siya og patay na, respetuan. Mabita na kung naa dihay mga laing tinuhuan niya, maghimo sila ilang ritual ug naa ako nakasuway naman ko ana nga nagsaba-saba sila. "Pader, saba kayo." Respeto ilang. Unya gidisturbo man ta, dawaton lang. Ipakita nato nga kamaotang mo respeto nila bisag sila dili mo respeto nato. O, di ba? Ano man mo ana? Mao na siya balaod sa Ginoo, higugmaa ang imong kaaway ug wa sila motuman ana, ilatang disturbohon, magprosesyon ta, ilatang saba-sabaan, respeto ilang, padayon laglakaw. Nga gialihan mang daan, si Mang may magway laing agianan, ay lang ay nala nagguba. Si Mang, ikaw niya libon man, antos. Mga huog ta diha, antos. Mga matay ta, antos. Ana, ngano man di ay? Siya di gyud madaan, pader. Di gyud madag si Mang. Oh, balik. Prosesyon mo balik raman sad na. Oh, balik ka ato ka Agila isdan. Nganong ato magyung awayon? <laughs> Atong na na garambol kausa di garambol eh. Akong nakuyugan nga prosesyon kay ang pangulo sa prosesyon niingon ari ra diri tuyok nya ang katong uban nga mga magtotoo ipalahos ngadto sa unahan kay maoy naandan karon kay ang ingon man gyud ang pari nga diha ra gyud kutob kay lain na na dihang teritoryo, lain na sad nga parokya ba. Niingon magyud tong naanad mi diri, naanad. Mura bag ingon ani ba, ingon ani nga yati sa una nya nahimotang parokya, di na nay boundary, di ba? Mag-away man ta na usahay ana. Oy, ingon kami diri, di mo siya mo isa. Ingon pare, ayaw lagi kay lain na to ngadto nga kana ganing at boundary sa lain na sa tong parokya. Niya ang taga didto kay nagdebosyon man aning ni ang Mother Paris. Ah, pagliko gyud dito sa procession, giatangan sa eskina, bunluton bitang karo, gidagan bitaw ngadto padong. Why <laughs> nakapugong oy? Gidagan ang karos taga dito. Ingon dayon ang kuan, ingon dayon mga kuan, mga pastoral, mga lay minister. Mga suko, ah, ingon dayon pare, ay ay ay, ay mo pagkuan ana, ngilad kay tatan-awon. Mupundo ta dinhi kay mobalik ra to. Ah, ilang gidangan to. Pagbalik, gida, gikuha, ingon ra sad, "Thank you, thank you." Ah, sige, ah, <laughs> balik na to. Human, namalandong dayon, namalandong. Ingon dayon pag evaluation, gubot man, sunod tuig kung siya itong buhaton. Ingon dayon tong pare, mananghid lang ta sa laing parokya nga mulahos ta dito. Total naanda naman gina nato nga mulahos dito sa una nga wala pa ng parokya ha. Ug mo permit ang pare, mulahos ta. Ah, karon sige naglahos. O, wala magubot. Ana ra na. Kung ang imong bana gikuha gis imong silingan, sige lang. Ihatag lang, mubalik ra na. Mubalik. Kay bisan ko noon sa kataas sa prosesyon, mubalik gina sa simbahan. Pero usahay inigbalik, paralyzed na. <laughs> Ah, antos, atiman, anha gina mamatay sa imong mga bukton. Ah, bisag di na nahapit kalitok, mga "Sorry, sorry, sorry. You are the only one." <laughs> Ah, the only one. Hapakon tanoong ka nga. Dito ka gikas bikas. <laughs> Pero antos ah, antod ka mamatay. Og mao na ihatag ni Cesar, pasabot, respetoi ang kalibutan sa iyang mga pamaagi, apan unaha gyud pagtuman ang Ginoo. Kung mamatay ka og magantos tungod sa imong pagtuman sa Ginoo, gipaantos kas kalibutan kay wa makauyon sa imong pagsunod sa Ginoo, dawata lang. Og mao na si Kristo. Mao na ang mga santos, mao na ang gibuhat sa atong mga santos sa simbahan. Nindog ta.